Mas magandang design.
Ang ganda din to kasi puro white.
Yung seven fifty?
Ito masarap mocha. Parang mocha ata to eh.
Yung puti, yung puti.
Chocolate mushroom cake.
Yung puti. Yung putian? Yan o.
Parang ano lang siya eh. Vanilla.
Ano? Ikaw, ano sa tingin mo?
Vanilla. Ito kasi mas masarap din to eh.
Yung may prutas?
Oh, chocolate mushroom cake. Try natin, no? Lagi na lang chocolate eh.
Dito sa kabila.
Parehas lang eh.
Ah, yung puti na may ano.
One, two yan. Malaki-laki.
Hindi, seven fifty. Hindi, ito, ito. Ito yung puti.
Parehas lang yun. Ito oh.
O ano, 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 anong decision mo? Anong type mo?
Ayun na lang yung isa.
Yung may prutas? And?
Ito na lang. Cake mushroom. Chocolate mushroom. Yan na lang para try na.
O, sige.
Wala na ba?
Te! Ha?
Sa, sa, sa atin, magka, ang tutulungan three fifty or three hundred, malaki na yun.
Oo. Pero ano yung icing niya, hindi okay. Yung design.
Pero malaki na yun.
那个可以放汽水吗？
然后那个蛋糕因为里面很多啊，香草那个都可以多上。
七百七十五嘛。
巧克力蘑菇，巧克力蘑菇七百五吗？
嗯
七百五。
嗯。嗯。Ang ganda ng hallway, oh. May flag.
Ito plastic, ah, bag.
Hotspot ka sa akin. An?
我前面的老婆也出来，万一没找到。
Oh.
Videoan mo ako. Videoan mo ako.
<laughs>
Coke walang Sprite.
Sprite?
Uh, only Coke lang.
Yan, Sprite maliit lang eh. Yan oh.
Saan? Maliit. Saan?
Namin, luto pancit.
Ah. Wow.
Meron dito tayong pancit.
Pwede video.
Ay, pwede.
<laughs>
Oh, viral tayo niyan.
Ayan. Kaso lang sa picture, di yan ano, dapat light. Oh, yeah.
Light.
Wow.
Try mo yung dilaw ko doon. Yung nakita ko, try mo lang. Yun doon sa ibabaw, para sa di ka maganda.
<laughs>
Gwardiyan yan. Yung mo. Andun tayo, tingnan mo yung dilaw.
Dito na lang oh, ramin ko.
Ate, tingnan mo yung dilaw doon sa taas.
Hindi nga si ate daw komportable mag-dress.
Magsukat-sukat ka naman.
Oh.
<laughs> Gusto niya mag-short.
Pero nagda-dress man yan, oh.
Oh.
Yung mga ganito-ganito naman yung dress eh. Gusto pa yung manang-manang. Parang kay senior.
<laughs>
Bigyan ko na si Mama.
Ang galing ni ate magluto.
Sahog pa lang eh.
Hmm. So, pala nakakatakam na.
Ulam na.
Hmm.
Wala, ulam.
Ang bango.
Hmm? Tama na yung half cook lang. Hindi natatakpan.
Pag half cook kasi crispy.
Oo. Nainitan lang. Hanguin ko ng gulay.
Ano lang, sarili lang nila. Nakailang palit ka na, Ate Ani?
<laughs>
Pangatlo mo na yan naman ulit.
Ito ba tayo yung ano?
Ba't naka-white ka? Dapat red.
Mm, okay.
Kailan palit na yan, no?
Palit ka ulit. Hindi pa ba? Red, red.
Tapos,
Wow, ano yan? Anong sahog yan?
Chorizo yan ba eh?
Oh.
parang chorizo eh, no?
Chorizo de Bilbao.
Yung ano to, galing sa Costco na ano, na pork chop.
Chorizo de Bilbao.
Sige, be. I-vlog.
Ah, luto ng pansit. Kain tayo, guys.
Sige, be.
Ayan.
I-vlog mo yung luto ko, be. Baka sakaling may mag-order.
Mag-order na kayo, guys. Magkano bilao?
Ayan, sahog pa lang yan, oh.
Ang daming sahog, oh.
Hindi tinipid.
Hindi yan tinipid.
<laughs>
Hindi yan tinipid. Ang sarap ng pansit. Pampahaba ng buhay! Ito, pampahaba ng buhay.
Yung ano tuloy,
Hindi na, ano, hindi naluto.
Ito ba yung papinsan mo doon? Ang sama. Kailangan maglagay ka sa loob, tapos lalamig eh.
Ano to, te? Kaldereta? Kaldereta ba to, te?
Dumami ang picture ako doon sa
Pwede ka na magtayo ng catering.
Oo, magki-cater na tayo. Ayan, pwede na yan. Ayan na. Ayan na.
Pwede ka na magtayo ng catering.
Oo, magki-cater na tayo. Ayan, pwede na yan. Ayan na. Ayan na.